Ah, hello mga Lods, welcome back sa channel, channel natin. So magandang araw sa ating lahat. Panibagong buhay at panibagong araw naman tayo. So nandito tayo ngayon ah, para i-share ang kaunting kaalaman, no, para sa mga gumagawa ng sarangola. So basic lang to mga Lods, tungkol ito sa pag-attach ng ating sumba na madali lang. Ah, yung sa iba, ah, tinalian ng uh, tangsi para mahigpit. So dito ilagay mga Lods, dito lang. So dito, dito ilagay yung mga sumba. Sa iba dito. Pero yung sa akin mga Lods, iba-iba mga Lods. Kasi uh, may na-discover ako na, na paraan. Ito ah. May na-discover ako na paraan para mapadaling mag-atas ang ating sumba. Dito mga Lods, oh. Ito. Ayan. So, ang gagawin natin mga Lods, kumuha lang tayo ng P V C. Yan. Tapos, mag-cut lang kayo ng konti. Ganito. Yan. Ganito lang, konti lang, oh. Silbi, silbi ano, ah, parang singsing. So, ganito Lods. Ganito. Parang singsing lang siya, no. Na P V C, konti lang siya, oh. So, ang nangyari mga Lods, ito yung sumba ko. Nilagyan ko ng guhit pang gitna dito sa may ano, sa gitna niya. Yan. Tapos mga Lods, ito mga Lods, kaunting piraso na kawayan. So dito ilagay sa ilalim mga Lods, oh. Yan, yan. May guhit din sa gitna. Ang mangyari dito mga Lods, ang mangyari dito mga Lods, ganito mga Lods, oh. Yan. Siyempre, ano yung uh, sumba niyo? Ma dapat balanse siya sa kabil, kabila at sa kanan. Yan. Ang ganito mga Lods, yung kaunting piraso na kawayan, ilagay mo sa ilalim. Yan, ito. Oh. Pero bago yan mga Lods, dapat bago kayo mag-assemble ng yung sumba, dapat yung dalawang singsing, ilagay niyo muna sa loob. Dito. Yan. Yung dalawa. Yan. So mangyari ito mga Lods, ganito. Napakadali lang. Basic lang to mga Lods. Simple simple. Oh, madaling gayahin. Itong isa, ilagay mo sa lalim. Ganito. Yan.
Yung pinakadulo na sa kawayan nito maliit sa lalim, sa lalim, dito sa may guhit. Yan. Tapos yung isa dito. Lagay mo sa lalim din. Yan o. Ayan. So ayan mga lods, napakasimple lang oh. Oh. Matibay na siya. Ayan oh. Oh. Napakasimple lang mga lods. Madali lang. Kahit saan mo ilagay. Dito ba sa sa may pinakaulo or dito sa may sa baba. Diyan oh. So adjustable siya mga lods. Oh. Adjustable. Yan. Oh. Kaya ano lang ang simple mga lods. Yan oh. So hindi na kailangan itali yan na ano. Yung sa iba, itali dito para mahigpit yung ano, sumba. Pero kung dito niyo pero dito niyo ilagay sa ilalim, yung iba mahaba. Kung dito niyo ilagay, maano, maharangan yung pakpak niya sa ano, sa hangin. Pag ganito no. Ayan, maharangan siya. Dapat dito siya makalagay sa may ulo, sa may ulo mismo. So ayan mga lods, napakasimple lang mga lods oh. So sana mga lods may natutunan kayo sa kaunting kaalaman ngayon mga lods na ituro ko sa inyo. So napakadali lang. Ayan oh. Baklas lang yun oh. Pak. Yan. Tanggal agad. Kung gusto niyo tanggalin, pwede mo tanggal oh. Ayan oh. Dali lang matanggal mga lods. Oh. Yan kasimple mga lods. Tanggal agad. Pag isauli nyo, ganito lang. Dito lang. Tandaan nyo mga nyo. Guhit. Ayan. Oh. Napakadali. Basic. Oh, itong ano, sarangola natin mga lods. Handa na to para lumipad bukas. Ah, mamaya. Yan oh. Tura-tura mga lods. Okay. So, salamat mga lods sa panonood. At sana may natutunan kayo sa aking uh, kaunting kaalaman na i-share sa inyo. Hello, salamat, salamat.